Makakarami na to. Kikita na to.
Oh, <laughs> video, video. Anong masasabi niyo ngayon sa ride natin ngayon?
Ah, exciting.
Exciting. Kayo, sir?
Kailangan.
Ah, kailangan. Oh, <laughs> ayan si Miss Glenn.
Ah, excited ako kasi kasama yung mga girls, diba?
Girls.
Magkakasama kami at mas marami kami at medyo mas mahaba kami ngayon.
Ah,
Magcha-challenge kami. Baka matakot sila.
wala na kaya.
Tara.
Mas bago pala may
Morning. You know?
Ayan. Glenn, good morning.
Ah, ito pala si Sir Glenn eh.
Ah, si Sir Glenn.
Ano ka mag-radyo?
Ayan, video. Mangan Baka Elementary School, Subic, Zambales. Dito sa may tapat ng Walter Mart. Yun, may, ayun yung Walter Mart. So, naghihintay kami ngayon dito ng mga kasamahan. Kami yung mga unang batch. Papunta kami ngayon ng Cabangan. Olongapo to Cabangan, siguro mga nasa more than fifty kilometers. So, back and forth, aabutin tayo ngayon ng one hundred kilometers.
This is Don, si Don, ha? Don Burns.
Good morning po.
Yeah, Russell and uh, Romel.
Nice meeting you po. Good morning.
Yeah.
Yeah.
Sila yung naka-M T B.
Uh,
Marami kasabay kay ma'am. <laughs> Okay, twenty-niner.
oh, twenty-nine.
Ang laki niya na.
<laughs> Laki. <laughs> Dilim.
Tayo,
Ito na ang kabuuan ng lahat. So, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. Ayun. Alright. Happy birthday to you! Woohoo!
Birthday pala ni Felix. Felix, happy birthday! Marami kami papainom.
Ah, tara na!
Ha? Video. Dito na kami ngayon sa Castillejos. Ito yung San Nicolas Church. Ito yung park nila. Ito na yung lahat yung kabuuan ng grupo. Bali, umabot na kami sa two, mahigit twenty na. Uh, time check, seven fifteen. Dito sa shortcut ng San Narciso, pumasok ng San Marcelino. Labas ito San Narciso na, hindi na tayo dadaan sa San Antonio. So malalampasan natin San Antonio. Oh, ayan o, mga grupo ng mga road bike. Uh, time check, uh, seven forty-five, nandito na kami sa San Felipe Gobic Public Market. So, si Alan. Ayan. Whew. Lalakas ng mga kasama ko. Naiiwan talaga pag ano, mountain bike. Dalawang bayan pa po kami. Nasa ay, San Felipe. Isang bayan na lang. Cabangan. Cabangan na yung susunod. Tapos yun na yung mismong ano namin, destination namin. Tapos mag-swimming na kami. Yay! Whew! Sarap. Ang sarap magbike pag ganito. Okay. Sign off muna.
Meron.
Oh,
O, di yan na natin. Alam nila sa ano lang eh.
oh, oo, oo.
Kunin na natin.
Oh.
Patak-patak na tayo. O sige, patak-patak na oh. Larga.
Mag-iihaw kami ng isda na bili namin dun sa mga... Ay, wala na. Boy Scout to mamaya. Survival. Ayan. Ayan mga kapadyakan. Meron tayong mga kasama dito na masigasig na nag-iihaw <laughs> ng isda na sariwa galing sa dagat.
Yeah.
Fresh! Fresh from the sea. Yan.
Fresh from the sea.
Alright.
Vitamin C.
Vitamin C. Yeah. Oh.
Hindi natin maihaw lahat yan.
Ito po, uh, nagsisimula na po magluto ang ating uh, kapadyak na si Romel.
Nagmamantika oh.
Ito po ang specialty niya, ang mag-ihaw po ng isang masarap na isda kagaya po ng matambaka.
Anak ng pating.
Anak ng pating po ito, ayan oh. Anak ng pating! Ayan. Konting hintay na lang po at malapit na maluto yan. Ayan. Ganyan po karami na huli ni Omi.
Yan yung sinasabi ko, anak ng pating, ang nag-iihaw, mga anak ng teteng.
Ayan. Tama, tama. O, yun. <laughs> Sarap oh. Oh. Sariwang sariwa. Hindi na tinanggalan ng hasang yan. Oo.
Nandun daw yung lasa eh.
Oo, tama.
Eh, maniniwala tayo. Eh, taga ano tayo.
Yung iba dyan pre, ang ginagawa namin dyan, nung nasa dagat ako pre, ginagano lang namin sa dagat, tapos ilalagay na dyan.
Oo, tuma tumatalon-talon pa.
Kasi maalat na yun eh. Oo. Oh, di ba? Ayos ba? Oh.
Lord, maraming salamat po at uh, binigyan niyo kami ng pagkakataon na magkakasama muli in spite of the pandemic. Sana po ang samahan na to ay manatiling magkaroon ng brotherhood and sisterhood no matter what the uh, consequences. Sana pagtibayin mo kami sa aming mga sarili, aming pamilya, mga kaibigan, at sa mga nakasalamuha namin. Maraming maraming salamat po sa pagkain na nasa harapan namin ngayong araw na to. Amen.
Amen!
Amen. Bye! <laughs> Yoo-hoo!
Ayan, oh. Ah, bro. Props lang yun. Ayan, mga kapadyakan, kawawa na yung isda sa pictorial kasi siya yung ginagamit ng props, mga kapadyakan. Ito nahuli nila.
Makakarami na to. Kikita na to.
<laughs>
Hindi, matagal mo pa.
Sana laptop na.
Pag-tripa yung fishing rod, nilabas mo pa kasi. <laughs> Nag-picture taking tuloy lahat.
Eh, wala akong huli yung kapon eh. Eh, panggap na lang.
Ah, picture tuloy lahat. Hello. Anong pangalan mo? Sian? Ian. Ian? Sian? Sian. Sian. Ah. Living on the jet plane na to mga kapadyakers. Ito na, pack up na sila. Alright. Okay.
All my bags are packed.
<laughs> Alright.
I'm standing here outside the door.
Kabisado pala yun eh.
Communicate through radio.
<laughs>
Nangyari tayo, nabudol tayo.
Ito maganda itong dilaw.
Yan, okay na yan. Ito lang, baka, yan. Oh, yan, yan.
Ugat?
Oo.
Hindi mabubuhay yun. Kaya mo na, wala na.
Ah?
Konti na lang.
Wala na. Alright, thank you. Alright, let's go. Thank you. Oh, si Mary. <laughs> Okay, okay, let's go. Okay. Yan, isa sa mga kasamahan namin na ano, nagkaroon ng minor accident pero okay naman na. Nagkaroon lang ng gasgas. So, dito kami ngayon sa may nagbunga. So kailangan na ng first aid, malunasan lang ng first aid. Yan. Okay. Ayos. Dito kami ngayon sa Castillejos. Break muna daw kami para mag ano, uminom ng soft drinks or coffee. Kung gusto mag-coffee, dito muna daw. Kahit na umuulan na ngayon, yan, maambon na.